Hello guys! Napakarami po palang benepisyo nito, no? Yung apatot na sinasabi nila. O, pampa, ano ng lower sugar, cholesterol, at anumang karamdaman ng sakit sa katawan. Ito yung apatot na tinatawag nila. Ito po. Ito. Ayun, may mga bunga pa siya. Ito, nakakuha na ako ng isa. Pero meron pa ring bunga. Ayan. Ayan. Pag lumaki yan, so ilalaga ako kasi tumataas din yung sugar ko, kaya mini-maintain ko. Meron din silang tinatawag na yung tibig daw. Ayan, mga mamshi. Napakarami palang bungang halaman dito, no, na pwedeng anuhan, herbal. Ayan yung tibig na sinasabi nila. Napakarami po niyang bunga. Sabi nila, nakakalason daw yan. Pero hindi naman daw, sabi nung uh, asawa ng pamangkin ko kasi kinakain nila sa kanila yan. Sa Quezon. Ayan. Sino po nakakalam sa tibig? Yan. Pag may ano, marami pong halamang gamot dito. Yan ito. Kukunin ko pa yung isa yun para mailaga ako. Pampababa ng sugar. Ito po ang tinatawag na lang tibig. Ayan. Ito po yung bunga. Ay, tibig. Apatot pala to. Ito, apatot. Ayun po yung tibig. Napakarami niyang bunga. Yan lamang po. Pwede pong paki-comment kung ano yung uh, benepisyo ng tibig at apatot. Ito medyo alam ko na yung tibig ang hindi ko pa alam. Yan lang.